So tumawag na po yung ano natin, yung delivery, tumawag na po yung delivery sa atin at kukunin na natin yung gift, yung gift natin.
Eh, kung binuksan mo na, hindi na na-enjoy mo.
Eh, paano natin ma- masisiguradong ano, kung legit nga yun? Eh, baka mamaya, pagbukas niya, bato pala, di wala na. Diba? Kailangan buksan na natin. Eh, bago naman eh. Hindi naman natin lalagyan ng ano. Nasaan na yung sapatos ko? Hindi, sapatos tuloy. Yung slippers ko. Ayun, thank you anak. Ang bait naman ng anak ko. Binigay pa yung sa akin. Okay. Naman tayo. Tayo. Tayo anak. Huwag yung tayo, yung video mo.
Ha? Alam ko.
Tayo, ganun. Hindi tayo anak. Pag ganun, no? Baligtad yan. Tabingi yan. Tayo na.
Lolo.
Eh, ganun mo. Eh, pantay mo. Tingin mo sa kuya.
Ano? Ano? Ano kami na?
Ikaw na anak, mag-video.
Hmm.
Bakit?
Happy!
Kung sino nagbenta kuya?
Happy! Happy?
Video ko kuya.
Bastos ka, happy.
Ito video mo. Huwag ako. Dito anak, dito.
Doon na lang sa sala.
Yan.
Ba't dito?
Pwede sa sala na lang kuya.
Diyan.
O kailangan natin.
Oo, oh, sige, sige. Tayo.
Kailangan to nandito.
Dito na lang.
Naka-video dito.
Oo. Anong iPhone yan? Tapos nahulog.
Eh, nakasealed pala eh. Nakasealed naman kaya.
Oo, nakasil yan. Lahat yan nakasil. I-check mo rin, kuya, kung kompleto yung mga accessories niya dyan.
Ah, buksan na natin.
Wala ko dyan. Kay mami yan.
Siguro, ano naman na siguro to kaya?
Ah,
Nakasealed naman.
thank you.
Bigyan kita ng sticker kuya. Ah, big. Salamat.
Ayun si ate. Si ate ang nakaupo dyan.
Naman na to. Kasunod na.
Surprise na natin si Mami. Di ba regalo mo?
iPhone fifteen Pro Max. Ayan.
Regalo mo. Ang ganda na regalo. Off, off ko na.
Wala.
Ha? Off ko na? Naka-video na. Naka-video na. Pangit ni Daddy. Sa akin to, guys. Sana all. Bigyan natin ng tip siguro.
Ah, sa mga minamahal kong mga ka-feeling, uh, umabot na po tayo sa higit na ten thousand na followers. Ah, nais ko sana magpasalamat sa bawat isa sa inyo, sa inyong walang sawang suporta at uh, pagtitiwala, ang inyong pagiging bahagi ng ating komunidad eh, nagbibigay sa amin ng inspirasyon upang patuloy na magbahagi ng kaalaman, magbigay ng inspirasyon at saya sa bawat vlog na aming inilalabas. Hindi namin maipaliwanag ni Feeling Vlogger ang aming pasasalamat sa inyong patuloy na uh, pagsuporta, pananatiling uh, kasama sa aming mga paglalakbay. Kayo ang nagbibigay buhay sa aming pangarap na magbigay ng kahalagaan at inspirasyon sa aming, uh, sa aming mga taga-subaybay. Dahil umabot na po tayo ng mahigit na ten thousand na followers, meron po tayong special guest dito sa segment natin na ang Pulis de Akademnya. At tayo po ay mapalad na karoon ng dalawang espesyal na panauhin, dalawang gwapong uh, eksperto sa larangan ng batas. Na makakasama natin ang dalawang mahusay na abogado upang talakayin ang mahalagang issue ng pambababae o panlalalaki, lalo na sa aspeto ng uh, concubinage at adultery. Samahan natin sila sa pagpapaliwanag at pagbibigay liwanag sa mga legal, legal na usapin na may kinalaman sa pagkakaroon ng mga karagdagang relasyon. Uh, naway maging uh, kapaki-pakinabang at makabuluhan ang ating talakayan. At syempre sa bago nating segment, sana'y suportahan nyo rin ang Tambayan Online Music T V. Uh, gaya ng pagsuporta nyo po kay Feeling Vlogger sa kanyang segment, uh, ang Pulis de Akademnya. Sumama ka sa aming kasiyahan sa Tambayan Online T V. Hindi lang basta musika ang hatid natin, ang kundi ang samahan at saya. Magpakitang gilas sa pagkanta, pagtula o pagrarap. Kahit anong trip mo, swak na swak dito. Uh, walang katapusan ang ating musika. Musika ng kaligayahan. Kaya tara na, magbanding tayo at magparty sa ating tambayan. Siguradong masaya ang magkakasama sa musikahan at kulitan. Ito ang iyong pampasaya at pampalipas oras. Tambayan Online Music T V. Dahil mahigit ten thousand na followers na po tayo, meron din tayong hinanda para sa inyo na hindi naman kayo maboring. Tingin ko po ang special guest natin sa segment natin ng Pulis de Akademnya ay mga gwapo at tunay na pro na puno ng karisma at talino. Tayo hindi lamang basta magkaroon ng Pag-uusap tungkol sa batas. Ah, kasama natin ang dalawang abogado, hindi lang gwapo kundi matalino rin, na may kakayahang gawing light-hearted ang pinakamasalimuot na nausapin. Kaya tara na't mag-enjoy habang binabalikan natin ang mga konsepto ng legalidad kasama ang dalawang legal hunks. Handa na ba kayo ma-in love sa batas? Abangan nyo po at ongoing na po ang edit ko. Pasensya na po at eksaktong two weeks ngayong araw na ito na hindi po tayo nakapag-vlog dahil inabot po tayo ng red alert nung nakalipas na Semana Santa at wala po tayong off. Anyways, special pa rin ang araw na to dahil uh, lagi ko pong binibiro ang misis ko, ang asawa ko, na bibigyan ko siya ng iPhone. Pero susurpresahin natin siya. Ngayon ay isang napaka-special na araw sa atin dahil nakamit na natin ang mahigit ten thousand na followers dito sa ating channel. Hindi ko maipaliwanag ang aking kasiyahan at pasasalamat sa bawat isa sa inyo. Pag-abot natin ng ten thousand na followers sa Facebook, naisip ko na ito na ang tamang panahon para tuparin ang ating pangako. Alam ko na ang isang iPhone fifteen Pro Max ay hindi lamang simpleng regalo para sa kanya, kundi isang bagay na magbibigay ng ligaya at kasiyahan sa kanyang araw-araw na buhay. Kung bakit napakahalaga para sa akin na bigyan siya ng isang regalo. Ang pagbibigay ng iPhone ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng isang material na bagay, kundi pati na rin sa pagbibigay ng respeto at pagtanaw ng utang na loob sa lahat ng kanyang sakripisyo at pagmamahal. Gusto ko lang maging halimbawa na sa pamamagitan ng tiyaga at pagtsatsaga, maaari nating abutin ang ating mga pangarap kahit gaano man ito kaliit o kalaki. Ah, sa pagtanggap ng suporta mula sa ating mga kaibigan, pamilya, tayo ay nai-inspire, nai-inspire sa patuloy na magpakita ng ating galing at mag-abot ng mga bagong tagumpay. Kaya hinihikayat ko ang bawat isa sa atin na magsumikap at huwag matakot na mangarap ng mataas. Para sa akin, ang successful na tao ay hindi ang taas ng ranggo o posisyon sa lipunan o dami ng pera o yaman, hindi lang sa magagandang gamit, bahay, kotse o, o mamahaling bagay, kundi ang makontento kung ano ang meron tayo. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa mga material na bagay, kundi ang pag-unlad sa personal na paglago at pagpapabuti ng sarili. Kapag nakakamit natin ang mga personal na layunin at nagiging mas mabuting tao, iyon ay isang malaking tagumpay. Ang pagtulong sa iba at pagbahagi ng iyong mga kaalaman at yaman, yan ay pagiging instrumento. Instrumento ng pagbabago sa buhay ng iba ay isang napakalaking tagumpay. Pagkakaroon ng malalim na ugnayan sa pamilya at syempre sa mga kaibigan natin, tunay na mga kaibigan. Ang pagkakaroon ng mga masasayang alaala at suporta mula sa mga taong, sa mga taong mahalaga sa atin ay isang uri ng tagumpay na hindi matatawaran. Syempre, ang pagpapalaki ng mga bagong kasanayan at kaalaman, ang pagpapalawak ng ating mga kaalaman at kakayahan ay isang uri ng tagumpay na patuloy na nagbibigay inspirasyon. At syempre ang pagtanggap at pagpapahalaga sa simpleng bagay sa buhay. Ang pagiging, uh, ang pagiging kontento, uh, magpapasalamat sa mga simpleng biyaya tulad ng kalusugan, kaligayahan at pagmamahal ay isang uri ng tagumpay na walang kapantay. Ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa loob ng ating puso at kaisipan. Ito ay higit pa sa mga iPhone o mga bagay na makikita sa labas. Ito ay ang damdamin ng kasiyahan at kapanatagan sa ating sarili at sa mundo sa paligid natin. So hanggang dito na lang po tayo at uh, pakaabangan nyo po ang bago nating segment, ang Tambayan Online T V. At syempre, special guest natin sa Pulis de Akademnya. Uulitin ko po, ang special guest natin ay dalawang, uh, dalawang legal heartthrobs na sila Attorney Paulo at Attorney R J. At ang topic po natin, ulitin ko po ulit, sa Pulis de Akademnya ay ang pambababae o panlalaki, concubinage, adultery. Ayan, napaka-controversial. So, so once again, this is your brother Lord Wally, ang feeling vlogger nyo po. God bless. Peace out.